Nahihiya ka ba sa boses mo? O yung tipong gusto mong magsalita sa harap ng kamera, o di kaya mag-voice over, kaso ang problema, nahihiya ka sa boses mo. Kung bago ka palang gumagawa ng video, at kung narinig mo ang sariling boses, ay normal lang na napapangitan ka. Pero ang totoo, kapag narinig ng ibang tao ang ating boses, ay hindi naman sila napapangitan. Tayo lang ang nag-iisip na pangit ang boses natin kapag nagsasalita tayo sa harap ng kamera. Kung nahihiya ka talaga sa boses mo, ay may paraan para hindi nila malaman ang totoong boses mo. Alam mo bang pwede baguhin ang boses natin sa pamamagitan ng libreng apps na madadownload natin sa Google Play Store, katulad ng boses na to.
Hirap pala maging content creator, lalo na kung nagsisimula pa lang tayo. Minsan hindi natin alam kung anong i-content natin sa susunod na araw.
At marami na rin content creator na gumagamit nito para baguhin ang kanilang boses. Kung gusto mong malaman kung paano baguhin ang boses natin, panoorin mo ang video. Na una, punta tayo ng Google Play Store.
Dito sa search bar, type lang natin dito ang CapCut. Ayan, so kung wala pa kayong CapCut, install nyo lang. Then pagkatapos ma-install, open lang natin. Then pindutin itong new project. Ayan, so mapupunta ka sa gallery. So makikita mo lahat ng video dito. Ayan, so pili ka yung video na gusto mong baguhin yung boses. So halimbawa itong pinakauna. Then pindutin itong add. Ayan, so ito na yung video na baguhin natin yung boses. Para mabago yung boses nito, pindutin lang tong add audio. Then, pindutin itong extracted. Then, i-add ulit yung video na sinelect natin kanina. Then, import sound only. So, ibig sabihin, yung sounds lang yung mai-import, hindi kasali yung video. Pindutin itong video na in-add natin kanina. Scroll natin pa kanan. Pindutin itong volume. Then, gawin natin ay i-mute natin siya. Gawin natin siyang zero. Then, pindutin itong check. Ngayon naman, ipopost lang natin to. Balik natin sa pinakauna. Ayan. Then, pagkatapos, pindutin tong audio na in-add natin kanina, yung sa baba. Then, pindutin itong voice effects.
Ayan, so dito mo na makikita ang iba't ibang klase ng voice effects. Pinutin lang tong funny. Then piliin itong trickster. Ayan, nag-loading siya. Antay lang nating matapos. Then pagkatapos, pinutin itong check. Ayan, ganun lang kadali. Ayan, so halimbawa, uh, kailangan mong mag-voice over at or i-apply yung boses na ginawa natin kanina. Ang gagawin mo lang ay pindutin tong record. Then tap or press the hold to record. Pinutin lang to, yung parang mic. Ayan, countdown. Ayan, okay. Unavailable yung microphone kasi ginamit ko sa screen recorder. Ayan. So kung sa inyo, i-record nyo lang. Then so halimbawa kung patapos na ma-record, pinutin lang tong check sa baba. Pagkatapos na maka-record, pinutin itong ni-record niya sa baba, yung audio. Then, pinutin itong voice effects. So, dito mo na makikita yung katulad kanina. So, meron siyang basic, funny. Pinutin lang itong funny. So, meron din siyang trickster. Then, check ulit. Pagkatapos, papalitan yung boses natin, pwede natin siyang i-save. Para ma-save yung video, pinutin lang tong arrow sa taas. Exporting. Please don't close CapCut or lock your screen. So, antayin lang natin matapos. So, pwede mo na siyang i-share sa Instagram Stories, YouTube, WhatsApp, at Facebook. So, kung hindi nyo pa i-share, ang video na to ay automatic nasi-save sa gallery.
Ganun lang kadali. Paano baguhin ang boses natin gamit ang CapCut.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.